Nagpulong ang National Commission on Indigenous People o N C I P at United Nations Special Rapporteur Irene Khan sa usapin ng katutubong Pilipino. Tinalakay sa nasabing pagpupulong ang mga nagawa ng ahensya upang maiangat ang kalidad ng pamumuhay ng mga indigenous people sa bansa. Ayon kay N C I P Chairperson Jennifer Pia Sibug-Las, patuloy ang kanilang pagtutok sa pagbibigay ng mga programa na makabibigay ng oportunidad para sa mga katutubo. Ipinagmalaki rin ng ahensya na umangat na ang antas ng pamumuhay ng mga katutubo sa bansa dahil na rin sa Republic Act eight three seven one o ang Indigenous Peoples' Rights Act na layong kilalanin, protektahan at isulong ang karapatan ng mga indigenous cultural communities at indigenous peoples sa bansa.
It was really about, you know, learning from each other's experiences, especially the challenges, yung opportunities at saka yung mga accomplishments ng National Commission on Indigenous Peoples.